Wow, ready na.
Dito kayo tumingin, huwag kayo
Yung ano, mga, yung birthday celebrant.
1, 2, 3.
Posing-posing pa. Ayun sila, oh.
Alisa, 1, 2, 3. 1, 2. Kumakuha na ng mesa dun sa'yo para lagayan ng mga ano. Para yung juice sana nakaseparate pati yung mga plato.
Sai, happy birthday! Wow, ang ganda ng cake niya. Ang dami niyang ano, handa. May sarado pa. Ayan. Mga chicken.
Nanay ko!
Carbonara. Wow, ang sarap. Fried chicken. Ito pa.
Dahan-dahan, Alisa. Pag nabundol mo yan.
Wow.
Ilabas pa ba? Wag na, no?
Ganyan na lang. Kasi magkalat. Ano, naluto yung kanin? Ah?
Naluto. Gusto pa may kanin.
Naluto.
Kanin, oo.
Naluto.
Di,
At saka, wow, sarap.
ba, wala ba pwedeng ano? Walang...
Ang juice.
Oo, okay daw po.
Ano, inayos nyo na lang. Yun lang.
Ay, ito pa, isa pa.
Wow!
Kita sila!
Dali.
Wow, nagkakagulo sila.
Wag niyo lang arangan. Dito ka na lang, Ann. Ann, dito ka.
Picture taking pa lang yan.
Diyan, diyan ka, Ann. Diyan ka na, Ann. Diyan ka na.
<laughs>
Yan, diyan ka. Dito ka, MG. Yan.
Ayan. Nasaan na yung iba?
Yan. Alis ka dyan, ma.
Ayan, oh. <laughs>
Ah, ganito yung smile, ah. Okay, 1, 2, 3, smile!
O, yan na, Pauline. Diyan ka. 1, 2, 3, smile.
Sino kayang magandang smile dyan?
1, 2, 3, smile.
Kitang-kita yan mamaya. Ay, ang pupogi ng mga ano dito, oh, nakaporma.
Isa pa. 1, 2, 3, yog, yog. Yog. Yog.
Porma sila.
Yog. Ayan na, okay na.
Oh. Ayan.
Doon kayo sa harap. Dali.
Birthday, birthday ni Aleiza.
Alis din ang laki ko!
Ang hindi kakanta, isang Shanghai lang.
Sabi nyo sa harap. Diyan ka sa gilid.
Ano?
Okay na.
Ang hindi kakanta, no?
Isang Shanghai lang ang hindi kakanta.
<laughs>
Hindi ko sinisip. Teka lang eh.
Ay.
Oo nga, yung birthday song.
Oo nga.
Tignan niyo yung pinakamatanda dito, oh.
Wow! Ayan no, ayan no, ayan.
Hi!
Bakit para matanda yan?
Wait lang.
Yung masaya,
Bata.
Yung birthday na matanda.
masaya.
<laughs> Ayan, yan, yan.
Ay.
Dance. Mag-dance, dance muna kayo. Dance, dance, dance. Wala pa yung ibang ano, mga bisita.
Wala na naman.
<laughs> Inaabangan niya yung cellphone mo.
Wag mo pansinin.
Kaya
Nakatingin, nakatingin.
Uy, be, huwag mo panoorin.
bait-bait yan.
Hindi! Wala! Maniwala ka sa
Nakatingin,
Ayan, ayan.
akin.
nakatingin.
Makikidnap.
Huwag mo inaakit ng palabas yan.
Mukha nga namin yung pinapanood niya, kaya nababad trip siya bigla eh.
Pera Garabales.
Sa Kiko, walang upuan.
Kulang?
Yan, okay na.
Dito, oh. Ayan na.
Yan na.
Ayan na.
Dito mga master.
Parang ikakasal.
Na! Ting!
Ting,
Ting!
Nasaan si Pia?
ting.
Ting!
Ayun, no. Di ba nakita si Pia? Ayun, no.
Ah, andun sila.
Happy
Parang iba to, no?
Sabayan nyo naman.
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Day to you.
birthday to you.
Go, Berber. Go, Berber. Mabilis, mabilis.
Happy birthday to you. <laughs> Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Lisa. Oh, kanta, ho, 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 ho. Ha, ha.
<laughs>
Kanta, Drot. Happy birthday to
Kanta tayo birthday eh.
To you.
Wala.
Ah.
Oo.
Oh, maputok to, oh.
Yeah.
Oy, dance daw muna, dance. <laughs> Wow, yun.
Picture, picture!
Ah, picture.
Picture kayo mga pinsan.
Picture!
Picture na, picture na. Sa gilid.
Picture sa gilid lang.
Ganda.
1, 2, 3.
Bye.
Bye! O yan daw, 1, 2, 3. Isa pa.
Wow. Wow, ang mag-best friend, no?
Tayo-tayo na lang pala.
Wow.
Kapatid ni Sai.
Kasama rin yung, hindi rin kasama.
Oo nga, Sai.
Kuha lang ng pagkain.
Hindi rin pupunta yung ano, yung mga taga Montalban, wala. Ay,
Nadahil niya yung ano eh.
ah, kaya pala. Ah, kain-kain. Sige, tikman mo lahat. Masarap yan. Oo, kakain ako.
Wala na. Wala na natira. Wala na. Ay, wag masugata kayo niyan. Risk ko niyan. Akin na lang.
Tapon sa basurahan.
Tapon niyo na sa basurahan.
Binaluto mo yung panggabi tayo.
Pinakamadami na tulong.
Yag, yag.
Peekaboo!
Patay na sila ni Kuya Sam.
Peekaboo! Peekaboo! You go, brum brum.
Hello!
Peekaboo! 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 Peekaboo!
Everybody was kung fu fighting. Those cats were fast as lightning. In fact, it was a little bit frightening. Everybody was
Give me all your love.
우유 좋아 좋아. 이른 아침에 눈을 떠.
Can't take my eyes off of you.
Miggy!
Miggy! Eh, ayan na kami.
Hello, Miggy! Sinusundo ka na namin.
Ika na, punta na tayo doon.
Kaso ang balik natin next year pa.
Miggy! <laughs>
Ano nangyari sa'yo, Miggy?
Taragis na.
Uy!
Wait lang buhok ko! Kuya!
Tatalon.
Pagupit ko na kasi.
Leandro!
Oy!
Bless, bless.
Oy!